Si Kuya Kurt Gomez, ang nanay ko po ay tiga Balagtas, Bulacan. Sa Tubong Bulacan po ako. At nagagalak po na maparito. Ulila na rin po ako, namatay na rin po ang aking magulang. Tama naman po si Mami na talagang kulang sa pansin, saka maalalay, kailangan na mag-alalay. Pero dapat natin dinalay din po kami nung bata kami ng aming mga magulang, tulad po nila. Dapat po isang plebeyo, talagang dapat karapat-dapat na alagaan din mo namin ang sarili. Yan po. Kami darating din po doon, tulad naman. Ako'y natutuwa na mayroong institusyon na susuporta para sa kapakanan ng ating mga mamis po. Naway kami po yung maging bahagi po lagi lahat ng proyekto na sa dadaan po ng pangangailangan. Pwede po tayo mag-coordinate po naman, mami, kung ano po mga kailangan nito para sa atin. Shoutout po kay Kuya June na senior po sa atin yung sa amin ang lugar na to para mabigay po yung mga aming mga kaya. Salamat po sa pagkakataon mo ito. Mahal po tayo talaga ng Diyos po. Salamat po.
Ay, gusto bang magsalita? O, kuya. Kuya John.
Ay, magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Kuya Jun Dimaya. Taga rito lang din po ako sa Kaytumbon, Kalimantan po. Eh, naisip ko lang din na nagbanggit po si Kuya Chris, Kuya Ker, mga official namin na maghanap nga ng artist program dito bandang Bulacan. Kaya naisip ko, pasyalan ko kaya yung bandang lugar dito. Nakahanap ako. Dati po kasi dito, meron orphanage po dito. Social worker po dati kasi yung misis ko dyan. Eh, wala na sila. Eh, sabi naman ni Kuya yung bantay dyan sa labas. So, pasok ko sa loob, meron dyan sa loob. So, nagpunta ako, na-meet ko si Ma'am Jean. Yan, kinausap ko nga din. Inquire ako tungkol sa kalagayan nila. Dati na raw itong may Eagles din na nag-donate dito. Taga rito lang sa Santa Maria. So, okay na, pamilyar na din sila sa kagaya natin na nagpupunta sa mga ganitong lugar para magbigay ng konting tulong, abot na makaya na club.
Lahat kayo doon galing?
Ngayon po, nagpapasalamat din po ako kay Kuya Pres, Kuya Care, sa mga officers, sa mga bagong aspirant, at sa mga other na mga club na nakilahok po, ano po sa program na to. Naway po maging sapat din po ito, makatulong din po ito sa inyo, no? Madagdag po sa, siyempre, araw-araw na financial. Siyempre, hindi natin alam kung saan natin kukunin yung mga pang-araw-araw natin, lalo na hindi natin alam yung mga kamag-anak kung pupunta rito, magbibigay ng another na tulong sa inyo, no? At maraming maraming salamat po sa pagbigay niyo ng paanyaya din po sa amin dito na magkaroon ng ganitong programa para din po makatulong kami kahit konting tulong po may dagdag po sa pangangailangan ninyo. Yun lang po, salamat po.
Ayun po, siguro po, dadako na ho tayo sa turnover. Pag-turnover po ng mga ipamimigay po namin, na mga groceries, lahat na dyan. I-turnover na po natin. Konting picture lang po.
Yan.
Okay.
Picture tayo.
Yes. Yeah. Po. At inaanyayahan ko ang mga kuya, ate na makimustahan <laughs> sa ating mga nanay. Sa ating mga nanay, no? Kaya, ganun din po ako po hindi iba sa Bulacan. Ang aking nanay, taga Bulacan.
Alis na muna ako, kuya.
At kaya nga lang dito kami sa bandang Bustos. Mga Urrutia, ang aking mga nuno, Urrutia, Urrutia, ng sa bandang Bustos, Bulacan, at mga De La Cruz. Yan po ang aking mga nuno dito sa Bulacan.
Okay na kuya.
Just before we get carried away by
Yan. Yan po. Turnover na ng aming mga pang-community service. Yung mga nakita po natin dito sa loob ng session hall ay yan po ay yung kaya pa nilang maglakad, kaya pa nilang tumayo, kaya pa nilang makipagkwentuhan. Yung iba po, yung karamihan, ay nandito na lang sa loob ng mga kwarto. Nasa loob sila ng mga kwarto at hindi na po nila kayang maglakad. Hindi na nila kayang tumayo, hindi na nila kayang makipaghalubilo sa mga tao. Sila po, kumbaga, sila ay mahihina na. Katulad po nung isang lola natin na nasa harapan na kausap natin, siya po ay 90 years old na, mahigit. Siya po ay 90 years old na mahigit, pero malakas pa rin po siya. Yan. Ang area po ito ay dito po sa tahanan ni Santa Isabel, si K-Pem, sa K. Pembo, Santa Maria, Bulacan. Yan. Napakatahimik po nitong lugar. At tuwan-tuwa naman po yung ating mga lola na mayroon talagang kami ay nakarating, nagbigay ng ating mga kanilang mga pangangailangan katulad ng bigas, groceries, at tubig, lahat po kumpleto. May sabon, may toothbrush, may Colgate, basta lahat po sila ay kumpleto sa kanilang pangangailangan, sa kanilang sarili. Yan, maraming maraming salamat po at magandang araw. Today po is May 17, 2025.